Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang depresya ng uh, private sa public figure. Pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na. Parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong... Kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panliling lang ni Marcoleta. Ano ang panliling lang ko, ah, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala. Ikaw, hindi rin kita kilala. Pero dito lang ah. The title na title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. At Tony, kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang ma ang mga nagpapalo sa'yo kung sino-sinong maraming nagpapalo. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito? Uh, marami na po kasi akong naging ano, hindi ko ano yung ano yung particular na Ito eh pagkikita ko sa ayan oh. I, I, hindi uh, hindi ko po alam kung anong particular doon na naturo ni na... gumawa ka ng vlog. Yes po, ako po ang mo sa public ito lalong lalo na yung naniniwala sa yo Hindi ko man hindi ko maniwala, wala pa mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakuluwa ako at panlilin lang. Ito yung mo, hindi ako naniniwala hindi mo naalala ito. Uh, Mr. Chair. Mr. Chair. Actually po dunyata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa uh, yung dalawang pong kasama uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni sa ganang mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, huwag sa liwasan. Uh, yun yung kasi pagsaliwasan at wag mong nililihis ang usapan ano? ang pinag-usapan yung, yung panlilil lang na sinasabi mo at pakulo walang kinalaman yung rally ng INC dito dun ko po kita honorable congressman Mark anong panlilil lang na ginawa ko doon sa rally yung puyatang speech nyo dun sa speech yata, yata, kailangan siguruhin mo nagsalita ko doon. anong parte ng speech ko ang nililang ko ang mamamayang Pilipino. Uh, honorable Congressman Marcos, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa uh, Ano stay? nga, kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilin doon? Tingnan ko po dito sa ano ko, kung ano yung... Ang dami ko na po kasi naging content tungkol Ay, ko. Hindi, hindi ganun. Ako kapag ka sinabi ko, alam ko ang ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilin lang ako ng isang tao, alam ko, problema sa inyo, hindi ko nilalahat ang vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech. Expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman, kapag ka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong Barber. alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan kailangan ni establish ninyo. ni establish mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo, tungkol dun sa rally ng Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanilag ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito, yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog eh. Namimislead mo yung mga tao. Nililil lang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilin lang na sinasabi mo rito. Pakulo at lang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin pero hindi ako balat si Boyas sapagat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto lang niyang tingnan siguro kung ano yung mga seats ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat si Bues pero ito, wala akong makitang panlin lang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog? Abogado ka pa naman? O ano? Uh, gusto, panoorin ko po mamaya itong ano, kung ano yung... Ay, rata, yung hirap sa Mr. Chair, eh. Uh, ano, ano po kasi... Isip-isipin mo? Bigla ka nalang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretsyo. Wala ka man lang masabi, kahit isang panlilin lang. At ang mo, baka sakaling nung sa Maraming... I mo sabihin, naharap ako sa rally, pagkalaki lang, para manlil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, Ako hindi ko inaukusan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinagu pinagmumulan na, pa, na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mr. Chair, nakita niya yung isang tarpuli, uh, isang billboard na na-install -na doon sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko. Itong si Marculeta kanya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. Dati kinahihiya siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Kristo. Sapagkat, nakalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Hindi ba niya alam na si Pastor Kibuloy ay ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan Mr. Chen na sagutin ko. Ang, ang, pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah, miss ka ako, hindi kita kilala, pero... Medyo nasaktan lang ako pero nandun na lang, pagpapasensya na kita, sapagat ako ay public figure. Kung kulang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na kasama po ako ron. At hindi naman po ipinalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay Pamaan. Ito nga po yung na, napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema eh, Mr. Chair. Basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito, lam dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon, kung anong panlilin lang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang idemanda pero hindi na kita pagtitsagaan eh. Kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao, na walang yan tong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na. Nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakimbo, Mr. Chair. Tatigilan ko na siya. So, inanap ko po talaga yung vlog ko na yon kung tungkol saan. So, nakita ko na po, October 21 pa po pala yun, 2024. May post kasi si uh, Honorable Congressman Marcoleta, ang post niya, yung tungkol sa pagbisita niya sa Naga. Tanaga, taganaga po kasi ako. Uh, nag nakipagkita siya kay former Vice President BP Leni. So ang post ni Honorable Congressman Marculeta na yun yung mark ng pagiging statesman kasi siya hindi siya ano kay Duterte, kay kay Marcos, kay Leni para sa kanya unity. So yung topic ko, wag uh, padadala sa pakulo at panilin lang ng doon? Ano panilin lang don? explain ko yung sinabi ko kasi pinion, yung Op Opinyon ko po ito, sabi ko... Oo nga, hindi panlilin lang yun. Nakipag-hansik ano? ako. Ah, kaya nga, ang sin at sinabi ko ko, unity begins. Sabihin Pwede ko unshake. lang po yung sinabi ko doon sa vlog ko. Hindi, panlilin lang Ay, ba yun? Ah, ang sabi ko lang po, kasi kanina po, tinatanong ako tungkol doon sa vlog ko na yun. Hindi ko talaga maalala sa dami ko ng vlog. So, binasa ko po, pinanood ko. So, tungkol po yun sa post ni... Uh, Honorable Congressman Marcoleta. Sabi niya, reading from netizens, reactions on my brief and casual meeting with former VP Leni. After my trip to Sipokot, I now realize how really divided our people are. Reaching out to all our leaders can also be personal. Our ability to show our humanity beyond the realm of political. How else are we able to exemplify the true meaning of statesmanship if you refuse to extend your hand to all who wants to grasp it? I believe unity always begins with a handshake. Tapos may picture siya, kasama niya sa BBM, si Duterte, si Lenny, si Sara. Ang reaction ko doon, sabi ko, wag tayong... Wag tayong padadala doon sa pakulo na yon at panlilinang na ano. Kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi ko nakita kay Congressman Marculeta na ang mga paninindigan niya sa isyu ay para sa bayan. So honest opinion ko po yun. Yung, po yung ano ko. Hindi po ako doon, hindi po malicious yung ano ko, yung intention ko doon. Mr. Chair, may I react? Yes, of course. Uh, mo lang, attorney. Ang kasunod na, alam mo, tingnan po ninyo yung record ni attorney Marco, ni Congressman Marcoleta. Siya yung nagsara sa IBS-CBN. Ang yabang-yabang niya. Yes. Isipin-sipin mo, sasabihin mo sa akin, you do not even know the issues. Attorney, alam mo ba yung issues sa IBS-CBN? Yes, yes, pa. What do you know about it? Mr. Chair, You can reply, Ma uh, Attorney please. Mahaba po yung issues. Pero ang nire-issue pong issues doon, maraming hindi binabayaran na tax ang ABS-CBN, may mga properties na inacquire na illegal yung pagkaka-acquire, hindi binabayaran ng mga workers. So, mainly po yun yung nakita kong nire-issue yung issues nung pinasara yung, yung hindi binigyan ng renew yung franchise. So, Mr. So, Chair, ano ang panliling lang doon? ni hindi mo alam yung Philippine Depository Receipts, ni hindi mo alam yung corporate layering, ni hindi mo alam yung transfer price, pricing na ginamit nila para magkaroon mag tax evasion through Big Deeper. Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos magbibintang ka na pakulo lang lahat ito, takoy ng lilin Ano ang binibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi na panlinlang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang mag uh, pwede kang kumabi ng opinion. Attorney ha, kung talaga ng attorney ka. Pero wag kang mag-chat chat na ako inanin lang ng mamamayang Pilipino. You want to reply, uh, Attorney Ariki. Uh, yes, Mr. Chair. Ayun, okay, yun po ahead. yung kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko hindi po fake news kasi opinion ko po yun. Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair na opinion mo yun, pero bilang sa tinaj mo ko na manlilin lang. Hindi ka ba magsasabi ng ng facts mo kung bak, paano ako nandilin lang ng Pilipino? Abogado ka, di ba? Mr. Chair, abogado daw ito eh. Attorney, you want to uh, answer back? Uh, again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials uh, op, ano yan talagang open sila na punahin, i-criticize, medyo masakit minsan pero yan yung pagkakaiba ng public officials sa private citizen. Mr. Chair, hindi siya nagki-criticize. Eh. Sabi ko nga, biligyan kita ng halimbawa dun sa isang babaeng vlogger na sinabi niyang tanga ako at ikinahihiya ako ng lahat ng mga members ng INC. Pinatawad ko na siya ron eh. Masakit yon pero dahil meron siyang nakitang ganun, pero ikaw, sinabi mo eh, nanlin lang ako eh. Ngayon, ang sinasabi mo, may opinion ka, nanlin lang. Wala kang masabi ngayon kung ano-ano ang ginawa ko para manlin lang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito. Mr. Chair? Yes, sige. Ah, uh, okay na po siguro. Ah, uh, kasi marami pa sigurong pag-usapan. Ah, Ikaw ang manlin yan. lang. Okay. Uh thank you so much uh, uh, to both of you. Uh, we exhausted that issue and we let the uh, both parties to uh to say uh, to uh, say their uh, piece. And uh, that's the spirit of this uh, committee, no? Para maging balanse po tayo and fair. I want him to apologize, Mr. Chair. Mm -hmm. Um kung abogado talaga, Sorry, Mr. Chair. I want apologize. Sa uh, opinion ko yan. Uh, with that, uh, we'll uh, dwell to the, to the next ano, uh, to the next issue. No? Uh, mag, ano na muna tayo sa interpellation? Balikan na lang natin mamaya issue yan. Uh, kung ayaw niya mag-apologize, uh, I think uh, we cannot force him to, uh, to, uh, to say sorry about it. Uh, Mr. Chair, I know that he be cited for contempt. Okay. For, uh, so there's a motion to... Uh, guys okay. ...before this committee. So... I cannot even answer simple questions kung pa paano ko nilinlang lang ang mga Pilipino. We cannot just let people, kahit na ba public figures tayo eh. I give him the chance. Okay, uh, one minute sa uh, suspension. Parliamentary status ng ating uh, committee, there's a motion uh, that uh, was uh, moved by uh, uh, Congressman uh, Marcoleta to cite uh, Attorney Ricky uh, in contempt. Unfortunately, uh, wait, unfortunately, uh, um. Uh, Congressman uh, Rodante Marcoleta is not uh, a member of any of this uh, committee, so uh, he cannot uh, move any uh, motion regarding this uh, uh, issue. I'm sorry, uh, Congressman Marcoleta, because uh, I've been informed that uh, you are not a member of any of the committees. And uh, according to our rules, hindi uh, po pwedeng uh, mag. Mister Chair, may I ask my friends in this committee who are uh, Well intentioned enough, and I think they wanted also to protect not only the reputation of this committee, but I think in the interest of truth. Uh, with that, uh, Mr. Chairman, siguro, uh, Mr. Chairman, <laughs> Coach here, hello, while uh, sige, uh, Congressman, uh, uh, can we table this motion for the meantime and uh, proceed with the interpolation? Yeah, uh, I think we can go back to that motion. Uh, Later, I but I think we should discuss that thoroughly, hmm. since this will be a contempt order, and it will be it will be needing the approval of the members present. So it's already 3 p.m., and we have 11 interpellators. So that is my suggestion, Mr. Chair, with the indulgence of uh, Congressman Marcoletta. Uh, the members have been here since early this morning. So, compared to the interpolation, then we'll go back to your motion. No, no, no. Uh, we cannot go back to the motion unless uh, uh, we will be able to uh, talk to the other members to uh, move for that uh, motion. Then, for the but meantime, we will table the motion. Uh, we'll uh, yeah, we will table the motion. And, and for the meantime, uh, we'll be asking uh, at, uh, Congressman uh, Plato to uh, proceed with the interpolation. Uh, so, uh, Congressman Margulietta, uh, we'll be giving you a time to, uh, to convince other members to. Uh, to uh, to move that uh, ano, that motion.